Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color red at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang red at gold ay sumisimbolo ng tapang at tagumpay, nagbibigay ng lakas upang abutin ang iyong layunin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 35, number 13, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng swerte sa mga plano na nangangailangan ng mabilis na aksyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color green at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay sagisag ng balanse at malinaw na direksyon, nagbibigay ng kapanatagan sa pinansyal na bagay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 20, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa relasyon at dagdag na tiwala sa iyong kakayahan. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at black ay kombinasyon ng katalinuhan at kontrol, nagbibigay ng tapang upang ipahayag ang iyong saloobin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 16, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng pagkakataon na ipakita ang iyong talento at ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color white at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang white at blue ay nagdadala ng kapayapaan at pag-unawa, na magbibigay ng kalmado sa iyong isipan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 8, number 15, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng masayang samahan at matibay na suporta mula sa mga mahal mo sa buhay. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color orange at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at silver ay sagisag ng enerhiya at pag-unlad, na magbibigay ng motibasyon upang umangat.
Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 37, number 19, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng oportunidad na may kaugnayan sa trabaho at pagkilala. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color brown at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at gold ay kumakatawan sa katatagan at kasaganaan, magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 6, number 11, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng magandang balita na may kinalaman sa iyong mga mithiin. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color purple at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at white ay simbolo ng karunungan at malinaw na pananaw, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon ngayong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 23, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng swerte sa pakikipag-ugnayan at bagong koneksyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black at red ay nagdadala ng lakas at determinasyon, na magbibigay ng tapang upang ipaglaban ang iyong paniniwala. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 31, number 17, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng pagdating ng isang mahalagang pagkakataon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at silver ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at kalinawan, na magpapalakas ng iyong loob. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 10, number 14, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng swerte sa paglalakbay at bagong ideya. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color green at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang green at black ay nagsasabi ng balanse at disiplina, na makatutulong sa iyong magtagumpay sa mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 5, number 20, number 32.
Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng katatagan at pag-unlad sa iyong karera. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color blue at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at gray ay kombinasyon ng kalinawan at kontrol, na magbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 18, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng inspirasyon at magandang kapalaran sa personal na buhay. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color pink at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at white ay sumasagisag sa pagmamahal at kapayapaan, nagbibigay ng bagong pag-asa sa iyong pakikitungo sa iba. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 20, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kasiyahan at swerte sa iyong mga pinapahalagahan.